So, hi guys! This is Caridad Official T V. Um, ang ating paksa for today guys is, ano nga ba ang importante sa'yo? Diploma or diskarte? So, bago ang lahat guys, intro muna tayo.
Please subscribe Caridad Official T V.
So, ayun nga guys, sa aking research or sa aking katanungan kung ano ba ang importante sa'yo, diploma or diskarte. So, unahin muna natin yung experience ko. Ako, hindi nakapagtapos.
Wow.
So, mahirap talaga sa amin mamili, lalo na sa hindi nakapagtapos like me. Wala akong diploma. So, I need diskarte. Siyempre, yun yung puhunan ko. Wala akong diplomang maipapagay. Wala akong, hindi ako makaka-apply ng magandang trabaho. So, need ko talaga yung diskarte. At least, wala man tayong diploma, madiskarte tayong tao. So, ayon sa aking research guys, aking research to sa Google. So, ito na. Kung diskarte lang pala ang kailangan, idi dapat kahit di na tayo mag-aral eh, magkakaroon na tayo ng magandang buhay. Mas maiging may natapos ka. Totoo po yun siya. So, hindi naman natin uh, hawak yung ating tadhana. Mayroon naman talagang taong hindi nakapag-aral. Mayroon ding nakapagtapos ng pag-aaral. So, kung yung ibang, yung iba, nakapagtapos sila ng pag-aaral pero walang diskarte. So, yung iba na hindi nakapagtapos ng pag-aaral, yumaman sila dahil sa diskarte. Like Diwata. So, di ba? Hindi aakalain ni Diwata na magkakaganyan siya ngayon kahit wala siyang pinag-aralan. Pero madiskarte itong si Diwata, kaya naging successful siya at hindi siya sumuko sa buhay itong si Diwata. So, um, diskarte with tiyaga. At yung diskarte na ano talaga, masipag ka. So, punta naman tayo sa diploma.
So, yung diploma sa mga may pinag-aralan, um, mas makakadiskarte ka pag may diploma ka. Kasi, kunwari, um, paghanap ng trabaho, diskarte na yun eh. Kung makakahanap ka ng trabahong maganda, maghanap ka pa ng ibang pagkakitaan, diskarte ang tawag nun. So, iba talaga yung may pinag-aralan ka kasi pag may pinag-aralan ka, makakadiskarte ka pa. At uh, madali lang, kum, uh, madali ka lang kumita ng pera pag may pinag-aralan ka at makakadiskarte ka pa ng marami. So, ayon sa aking research sa Google, yung diskarte at diploma. Pakinggan natin to guys. So, ito na nga guys. Yung diploma ay advantage sa mga wala nito, lalo na sa paghahanap ng trabaho. While yung diskarte, abilidad yan ng tao. So, tama naman siya guys. At ang mayroon pa dito, ang diskarte at talino ay parehong mahalaga sa buhay ng isang tao. Depende sa kung anong sitwasyon ang nangyayari sa buhay mo. So, kahit may diploma ka, kung wala kang diskarte, so hindi ka pa rin, ano, hindi ka pa rin aasenso. Pero mas mahalaga talaga yung may diploma para makakagawa ka pa ng diskarte. So, yun lang po guys. Sana nagustuhan nyo ang videong ito at may nakuha kayong um, panibagong tip sa, uh, sa inyo. At huwag niyong kalimutang i-comment dyan sa baba kung ano ang mahalaga sa inyo, diploma or diskarte, para mabasa natin yung inyong mga naging komento dito. So, yun lang po guys. Sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga video, mga positive video. At laking pasasalamat ko sa aking mga kaibigan dito sa YouTube, sa Team Payaman, kay Palangga ng Japan, especially kay Daddy Wiz na palaging nag-i-encourage sa akin. Hanggang sa muli and good day. God bless us all.